Hello, mga ka-store! Dahil po sa request ng birthday celebrant na si Pads na sana daw gawan ko siya ng mini vlog ngayong birthday niya. As he requested, ito na po siya. Pagkadating na pagkadating nga po namin, aba, lantak agad ng pagkain. Kami po talaga ang magkakaibigan na pag nagsama-sama, sobrang gugulo. Nasa kasunduan po kasi namin na magkakaibigan na sa tuwing may magbe-birthday na isa sa amin, ay kailangan po pumunta talaga. May handa man po o wala. Kung naririnig niyo po yung kantang yan, yan lang naman po ang theme song naming magkakaibigan. O di ba may pa-theme song pa? Hehe. Kaya hindi pwedeng hindi kakantahin yan sa tuwing kami nag-iipon-ipon. O di ba? Yan ang best friend ko. Feel na feel talaga ang pagkanta. Charot! At dahil po kagagaling ko lang sa sakit, kaya puro pagkain lang po ang ginawa ko dyan. Ikaw ba naman po, lutuan ang favorite mo, yung ginataang native na manok? Eh, syempre, nagkandara pa ako papunta dito. Alam na alam talaga ng best friend ko kung anong makakapagpapunta sa akin. Kanina nga po, parang uulan. Pinagdarasal ko po talaga na wag umulan kasi nga po hindi po ako pasasamahin ni Mama pupunta dun. Kasi nga po, kagagaling ko lang po sa sakit. At wish granted, nakapunta nga po ako kasi nga po hindi umulan. Galing-galing talaga. Kahit po bihira kaming magsama-sama dahil may kanya-kanya naman po kaming pamilya, pero pag may importanteng okasyon na ganito, ay nandyan po kami para sa isa't isa. O di ba? Hello mga ka-store daw, sabi ng mga kaibigan ko. Mga followers ko po yan ha. At sinusuportahan nila ang bawat vlog ko. At kinantahan na nga po namin siya.
Maharang man talaga.
O di ba? Hindi kailangang marami ang handa. Kahit konti lang at simple lang, basta salo-salo at sama-sama, masaya na rin po yun. Sabi nga niyan, hindi kailangang mahal. Charot. O siya, hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Happy birthday, Pads Dandy. Thank you, Lord. Salamat sa foods. Bye-bye.